Magandang araw po, mga Kapinoy. Kamusta po kayo? Kung Hei Fat Choy! Happy New Year po sa mga Intsik! <laughs> Ay, kamusta po kayo? Ngayon po ay araw ng Huwebes. Ah, Miyerkules pa lang pala. Ano ba naman ako? Alright, araw po ng Miyerkules, ano, January 29, 2025. Ngayon po ay, if I'm not mistaken, ay New Year ng mga Intsik, no, sa China. No? Ano ba ngayon? Ano bang year ngayon? Hindi ko po na-check. Parang Year of the Snake. If I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. Maybe I am wrong. But anyway, kahit ano pang year yan, New Year pa rin ng China. Ano, ng mga Chinese. So, Happy New Year po sa lahat ng mga nagdiriwang na Chinese ng kanilang New Year. Ano? Okay, so kamusta po kayo? Ngayon po ay sinasabi ko nga, <laughs> ano ba ako, araw ng Miyerkules, ano? January 29, 36 degrees Fahrenheit. So medyo tumaas-taas ng konti sa freezing point, which is 32 degrees, ano? And papasok uli ng trabaho. So, mayroon po akong nabasa, ano? May nabasa ako na balita sa Pilipinas tungkol dito kay Bato Dela Rosa, no? Tinitira po niya itong mga tao na mga Pilipino na maka-ICC daw, ano? Yung kasi lumabas na naman itong balita na ito, yung usapin na to, dahil sinabi ng DOJ, Department of Justice ni Remulla at ng Malacanang na mapipilitan sila o wala silang magagawa kung sakalit maglabas ang ICC ng warrant of arrest at i-impose or i-deputize nila ang Interpol, ano? So makikipag-cooperate daw dahil we have an obligation with the Interpol. So medyo lumalambot na ang stance, ano, ng Malacanang. Dati ayaw, ayaw, ayaw makipag-cooperate sa ICC. Ngayon, talagang malambot na, open na, ano? So, eto namang si Bato, siyempre kasama siya sa kaso na yon na ayaw na ayaw ma-implement at makipag-cooperate sa ICC. Sabi niya, yung mga Pilipino na yan na maka-ICC ay dapat pakantahin ng 1,000 beses ng Bayang Magiliw. Bayang Magiliw.
So, obviously, he was trying to be nationalist or patriot, whatever they call it, na maka-Pilipino, ayaw magpasakop sa ibang bansa o mag-cooperate. Parang ganun ang gusto niyang ipalabas, ano? So, <laughs> isipin niyo naman, ano? Ito pang nagkaroon tayo ng senador na ganyang klase, ano? Isipin yung Bayang Magiliw daw. Ano ba yung Bayang Magiliw na sinasabi niya? Ano, ang alam ko pong Bayang Magiliw ay yung ating Lupang Hinirang. Ano? Ano yon? Lupang Hinirang, yan po yung ating national anthem. Ang title po nun ay Lupang Hinirang. Bata pa po ako ay Lupang Hinirang na yan. Ano, natutunan ko yan sa school namin. Ano? Kinakanta po namin araw-araw. Ano? At yan po ay during flag ceremony. Ayan ang aming kinakanta. Pati po yung Panatang Makabayan ay aming tinutula araw-araw. Pero hindi po yun Bayang Magiliw. Ano po? Ang Bayang Magiliw po ay yun po yung simula nung national anthem. Bayang Magiliw. O yan po. Pero hindi po yun ang title. Ano? Para doon po sa na hindi nakakaalam. O ano, pero alam ko namang alam ninyo. Ano? Ewan ko ba itong si Bato? PMA year pa naman. Naging senador pa hanggang ngayon. Naging chief of police sa ano ba yon? Chief of police ng Davao. Na, naging ano din siya ng PNP chief. Eh, ang tawag ay Bayang Magiliw, ano? Oh, come on. Medyo nakakahiya po ata. Ano? <laughs> Kaya nagkaroon tayo ng senador na hindi alam kung ano ang titulo ng ating national anthem. Okay? Para yung ano. Anong tawag doon? Yung famous na kanta na My Way? Ano? Ang meron mga nagsasabi na ang title na ay, ano ang title niyan? End Now. <laughs> And now, <laughs> the end is near. Oh my God. I'm just trying to laugh, pero alam niyo yung kasabihan na with You deserve what you got. Sana po ay hindi naman ganun, ano? Napapag-isip-isip ko po, ilan pa bang ganyang klaseng senador ang ilalagay natin sa pwesto? Ano? Hindi na po ba tayo talaga natuto sa mga choices natin? Ngayon po, mag-i-eleksyon na naman. Ano? Kung hindi po ako nagkakamali, puro artista ang nasa top 10 o top 12. Willie Revillame. Andyan, ano bang gagawin niyan doon? Ha? Sino pa? Baka po si Phillip Salvador <laughs> makapasok din. Meron na po tayong Robin Padilla dan na pinupukpok natin sa ulo natin. Ano? Meron po tayong Lito Lapid na matagal na dyan. Na sa tingin ko, wala naman talagang nagagawa. Ano? Hindi pa ba tayo natuto? Tapos dito nga sa latest survey, eh, talaga namang mga artista naman ang lumalabas. Baka naman matigil na yung ating ilusyon na gawing entablado ang Senado. Ano? Gawin na, baka, ano ba yan? Mga regal babies ba yung mga yan? O ano? During the time ni Mother Lady. Sobra na po, sobra na, tama na. Itigil na natin yung pagpili ng mga artista, pagpili ng mga sikat. Ang atin pong piliin ay yung ating mga karapat dapat, ano, bigyan ng hanapan ng integridad, dignity. Ano, yung alam ang gagawin, yung may plataporma. Yan po ang atin dapat pinipili. Ano? Tama na yan, mga kalokohan na yan. Pagpili ng mga sikat. Ang sasabihin nila ay kaya sila tumatakbo is because makakatulong sila. No, kung talagang gusto nilang tumulong, they can do that in their own little way. Yeah? Or in their own big way. Kung talagang sila yung mayayaman. Correct? Ngayon, anong gagawin nila sa Senado? Wala. Pag-aaralan din nila kung papaano. Ang gawain po ng mga senador at ng mga ay mga mambabatas yung mga yan, gumagawa ng batas. Ano? Yan po ang mga yan ay walang ginagawa kundi gumawa ng batas. Hindi po tulungan ang mga tao. Yung mga yan ay gumagawa ng batas, mga batas na ikagaganda ng buhay ng mga tao. Ano? Ang mga mambabatas po gumagawa ng batas at yung batas na yon ini-implement ng executive.
Ano? Yun po ang sistema dapat ng gobyerno. Eh, anong lumalabas? Ano? Eh, tayo po ay ini-spoiled ng mga yan. Binibigyan ng pera, ano? Akap, Tupad, AICS, kung ano-ano man. Ano? Yan ang ibinibigay para nakadepende po tayo sa kanila. Utang na loob, yan po ang sinasabi kong matagal na. Tigilan na po natin yan. Maganda pong klase yung utang na loob, ano? Pero wag po dyan sa mga politiko dahil wala tayong utang na loob sa mga yan. Inihilal po natin yung mga yan para magtrabaho, para gawan tayo ng magandang buhay, gumawa ng batas. Hindi para tayo bigyan ng pera. Ano? Yan po ang trabaho ng mga yan, gumawa ng batas na matitinong batas. Ano? Ganun po. So balik tayo dito kay Bato Dela Rosa, ano? He was trying to be a patriot or a nationalist. Pero unang-una, hindi niya alam kung ano ang title ng <laughs> ating national anthem. Ang sabi po ay Bayang Magiliw. Hindi po. National anthem natin ay Lupang Hinirang. Ano? Padalawa, isa po siyang senador na hindi alam na ang mga treaties forms part of the law of the land. Mambabatas po siya. Dapat alam niya yan, yung mga treaties na yan. Ano? And cooperation with the International Police, Interpol, is a treaty that we have to abide. Ano? So hindi po ibig sabihin na tayo nakikipag-cooperate sa Interpol ay hindi na tayo, or and sa ICC, ay hindi na tayo maka-Pilipino at makabansa. Ano? Siya rin po ay kasama sa mga, actually, siya ang implementor ng pagpatay ng napakaraming Pilipino. Paano niya masasabing siya ay maka-Pilipino at makabansa? Ano? Siya po ang namuno ng drug war. Right? Siya ang implementor. Pagpatay ng napakaraming Pilipino. Ano? So, I don't know. Siya rin po <laughs> isa, o siya po ay naniniwala at kumakampi sa China. Ano? Isang bansa na umaagaw ng mga teritoryo natin at pumapasok sa ating territories, sa ating mga exclusive economic zone at nag-iispiya. So, Tigilan na po natin ang pagsasabi na iyaang si Bato Dela Rosa ay maka-Pilipino. Hindi po. Yan ay makasarili at maka-Duterte. Yan po ang taong yan. Ano? Blind follower ng mga mamamatay tao at umaabuso sa ating gobyerno. Ano? So, please lang, kung tapusin na po natin yung pagiging sunod-sunuran sa mga ganyang politiko na katulad ni Bato Dela Rosa. Ano? Wala po yung ikadudulot na mabuti. Ano na bang nagawa niyan sa Senado? Wala rin, ano? Wala pa. So, ayan, ginawa niyan para lang suportahan ang mga maka-Duterte, kaalyado ng mga Duterte na nagmalabis sa pwesto, pumatay ng maraming tao, kumuha ng pera na hindi maipaliwanag kung saan ginamit ang confidential funds. Yan. No? So, sana po ay matutunan natin yan at matauhan na tayo. Okay? So, kung hey Fachoy, Happy New Year po sa mga Intsik. Hanggang sa muli. Bye-bye!